Ginugunita ngayong araw ng mga Katoliko ang Ash Wednesday o Day of Ashes. Sa lungsod ng Legazpi, isa ang Padre Pio Chapel sa Embarcadero de Legazpi na dinagsa ng mga mananampalataya. Si Gemma, ilan sa mga dumalo sa misa at nagpalagay ng abo sa noo. Aniya, kinamulatan niya na ito sa kanyang mga magulang at simbolo ng kanyang malalim na pananalig bilang isang Kristiyano.
Sa akin, ah, siguro ito yung pagkakataon ko para makapag-fasting. And yun nga, yung sabi kanina ni Father about abstinence and magbalik loob sa ating Panginoon.
Ayon kay Reverend Father Jonathan Calleja, ang paglalagay ng abo sa noo tuwing Ash Wednesday ay tanda ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Maykapal. Dagdag pa niya, ngayong araw ay ang pagsisimula rin ng Lenten season o Kwaresma o Semana Santa. Hudyat rin ito ng pag-aayuno at pagsasakripisyo. Isinasagawa ito apat na pung araw bago ang Easter Sunday o Pasko ng Pagkabuhay.
Kita mga Katoliko niyan, itong krus na uh, light sa tuyang ang simbolismo kan sa tuyang pagsulsol ng kasalan, pagpakumbaba asin paghagintawa sa Diyos, pagbagong buhay.
Binigyang diin rin ni Reverend Father Calleja ang kahalagahan ng pagdalo sa mga misa, pangungumpisal, pabasa at pagbisita iglesia tuwing Semana Santa.
Ang pangapudo kaning uh, Ash Wednesday, lalo na in Lenten season, ay ang change of heart, eh po, and prayer, uh, charity, and then nyaon sa gospel po ngunyan, uh, fasting, abstinence, all these are signs na pagsulsol kang kasalan ta, pagbabagong buhay sa atubang nin mahal na Diyos.
Hangad naman ng Simbahang Katolika na sa paggunitang ito, mas mapalapit ang tao sa Panginoon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez.